Naipatayo na at aktibong magagamit na ng mga mag-aaral at guro ngayong pasukan ang mga multi-purpose buildings sa Gatang Elementary School at Palarpar National High School sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan. Ang nasabing mga pasilidad ay bunga ng pagtutulungan ng pamahalaang panlalawigan at ng mga lokal na pamahalaan para mas mapabuti ang mga kondisyon sa mga paaralan sa probinsya. Kasabay nito, isa rin sa mga natapos na proyekto ang multipurpose building sa Barangay Olea na naging bukas, hindi lamang para sa mga pagpupulong ng barangay, kundi para sa iba pang mga aktibidad. Patuloy ang paalala ng pamahalaang panlalawigan na hindi titigil ang kanilang suporta sa mga proyekto para sa edukasyon at komunidad sa buong probinsya. Samantala, nadagdagan ng liwanag at mas naging ligtas ang pagbiyahe ng mga residente sa Urdaneta City sa pamamagitan ng Solar Streetlight Project ng pamahalaang panlalawigan. Isa ang Barangay Labit Proper sa Urdaneta City sa mga napagkalooban ng Solar Streetlight Project. Malaki ang naging tulong nito sa mga residente at motorista na ngayon ay mas panatag ang loob sa paglalakad at pagbiyahe sa mga kalsada tuwing gabi. Dahil sa liwanag ng mga solar streetlights, mas napapadali rin ang pagpapatrolya ng mga opisyal ng barangay sa kanilang lugar. Bukod sa kaligtasan, malaki rin ang natitipid sa konsumo ng kuryente dahil sa gamit nitong renewable energy mula sa araw. Patuloy ang pamahalaang panlalawigan sa pagpapatupad ng mga infrastructure projects tulad ng solar streetlights na naglalayong palakasin ang kaligtasan at kabuhayan ng mga Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.